Magandang umaga po mga kaibigan. Tayo po magkape at pandasal. Si Bishop Chito Tagle po ito mula sa Diocese ng Imus, Cavite. Pagnilayan po natin ngayong umaga ang karunungan ng mga aba. Kapag ako po ay naguguluhan sa isang komplikadong bagay na mahirap unawain o kaya'y may dapat akong malaman, ang agad kong iniisip na lapitan ay ang mga dalubhasa o experts, mga taong may alam sa bagay na ibig kong linawin. Subalit ang karunungan ay hindi lamang nakukuha sa pagbabasa, pagpasok sa unibersidad at pagtatamo ng mga master's o doctoral degrees. Mahalaga po lahat ng yan at dapat pagsikapan. Subalit may karunungan ding natututunan sa mga pighati ng buhay, sa mga pagsubok na napagtatagumpayan, mga paghihirap na nagpapatatag. May karunungan ding nakukuha sa pagkapit sa Diyos. Sa araw na ito, huwag nating maliitin ang mga taong hindi tinuturing na dalubhasa sa iba-ibang larangan ng kaalaman, mga simpleng tao sa ating kapaligiran. Sa halip, makinig tayo ng taimtim sa karunungang dulot ng kanilang pagkaaba at pagkapit sa buhay at sa Diyos. Manalangin po tayo. Salamat, Panginoon, sa karunungang patuloy mong ibinubuhos sa mga simple at dukhang tao. Turuan mo kaming magpahalaga sa karunungan nila. Amen.